Jaime Jaquez Jr. ng Miami Heat napasama na kina Wilt Chamberlain dahil sa nagawa niya sa game sa Christmas Day. Sa nakalipas na ng maraming taon, ang Miami Heat ay nakilala na nakakapagpalabas ng kahusayan ng sinumang player sa kanilang roster. Gaano man sila hindi pinapansin sa naging proseso ng draft. At ang Miami, sa kabila na sila ay nakapili sa 2023 NBA Draft sa kalagitnaan na ng unang round, ay mukhang nakapag-develop muli ng isang star sa katauhan ng isang versatile na wing na si Jaime Jaquez Jr. Malaki na nga ang nagampanan ni Jaquez Jr. para ang Miami ay hindi mapag-iwanan ngayong season sa gitna ng pagkaka-injured nina Tyler Herro at Bam Adebayo. At sa naging game nga ng Heat laban sa Philadelphia 76ers nitong Christmas Day na hindi pa rin nga nakapaglaro itong si Jimmy Butler dahil sa kanyang injury, kinailangan nga na si Jaquez Jr. ay magkaroon ng mas malaking gampanin para sa opensa ng Heat at nagawa naman niya, mga ka-Top Sports. Sa 39 minutes niyang paglalaro sa naging panalo nila laban sa Sixers sa score na 119-113, nakapagtala siya ng kanyang career high na 31 points sa kanyang 11 of 15 shooting mula sa field. Nakapagdagdag din siya ng 10 rebounds para sa kanyang kauna-unahang double-double ng kanyang career sa NBA. At dahil doon, napasama na siya sa mga rookies na nakagawa ng isang exclusive na gawa na kabilang ang isang maituturing na greatest rookie of all time na si Wilt Chamberlain. Si Jaquez Jr. ngayon ay panglima na na rookie sa kasaysayan ng NBA na nakapagtala ng hindi bababa sa 30 points at 10 rebounds sa Christmas Day. Siya ay napasama na sa grupo nina Wilt Chamberlain, Oscar Robertson, Walt Bellamy at Patrick Ewing na mga bukod tanging mga rookies na nakagawa nito. Si Chamberlain ay nakapag-set ng isang gold statistical standard para sa isang game sa Christmas Day sa lahat ng mga rookies, na siya ay nagkaroon ng 45 points at 34 rebounds noong 1959. Si Robertson naman ay nakapag-post ng triple-double na 32 points, 15 rebounds at 16 assists. Si Bellamy naman ay nakapagtala ng 35 points at 18 rebounds. At si Ewing naman ay nagkaroon ng 32 points at 11 rebounds. Sa katotohanan na si Jaquez Jr. ay napasama na sa grupo ng mga Hall of Famers na ito ay isang ang kagilagilalas na gawa. At ang kanyang 3-level scoring skill at mga kakayahan sa depensa ay umaalingaw-ngaw ngayon kay Jimmy Butler. Dahil hindi naman naging advance si Butler na gaya ni Jaquez Jr. nung siya ay rookie pa lamang. Nakatanggap man ng Heat na mga pagbatikos dahil sa hindi nga nila nagawa na makakuha ng superstar sa trade, pero nakakuha naman sila ng isang possible na star sa kanilang mga kamay sa katauhan ni Jaime Jaquez Jr. kapag nagpatuloy siya sa ganitong antas ng paglalaro. Ano ang masasabi nyo rito, mga ka-Top Sports? Magkomento lang kayo dyan at aking babasahin yan. Huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang balitang Miami Heat. Maraming salamat po.